Si Doc Dex po, ayan, yan ang magbibigay sa atin, siya magbibigay sa atin ng ano po, ng ating yung kanyang expertise today. Si Doc Dex po ay hindi endorser po ha ng MX3 at naririto po siya para magbahagi ng kanyang kaalaman.
Mhm.
At Doc, pag-usapan nga natin, kanina na-share ko na, ikaw ba umabot ka?
Mhm.
Kasi I've known you, since I've known you, eh ganyan ka na talaga.
Mhm. Ganito na talaga.
Tama ang timbang mo.
Mhm.
Siyempre nga naman, kailangan mo you practice what you preach, diba?
Parang gano'n, yeah. Yeah. Parang gano'n. Naglalaro yung BMI ko ng 22 to 23. Sa ganyan.
Okay.
And I maintain it at that.
Okay.
And then, yung body fat percentage, yun, binimaintain ko rin doon sa normal lang. Tapos mataas yung muscle mass.
Pero may umabot ka ba sa punto na ano, ikaw yung ginawa kong ano, no? <laughs> Ginawang case.
Yeah.
Nagkaroon ka ba ng challenge din?
Yeah, intentionally, nagpataas ako ng timbang. Before kasi nung gumaganap ako sa teatro, intentionally, nagtataas ako ng timbang. Nagtataas ako ng 75, ganyan.
Dahil kailangan sa role.
Dahil kailangan sa role. Yan. And then, mapapababa ko siya.
Okay.
No? So, yun yung nagamit ko yung pinag-aralan ko sa nutrition para magawa ko yung mga ganong bagay.
Oo, galing. Mhm.
Papababa ko ng timbang, papataas ako ng timbang. Yun.
Pero yan dahil nga, oo, doon sa profession na gusto mo.
Dahil kailangan. Yeah.
Pero bakit nga ba, Doc Dex, na importante yung proper weight management para sa ating kalusugan?
Dapat kasi sustainable ito. Kasi kapag ka ang isang tao ay mataas ang timbang o even mababa yung timbang, meron itong mga kalakip na mga health risks.
Mm.
Halimbawa, kapag ka mataas masyado yung timbang natin, dito pumapasok yung mga tinatawag natin na chronic degenerative diseases o yung mga lifestyle-related diseases.
Mm.
Hypertension, sakit sa puso, diabetes, even cancers, ayaw natin nun. And then kapag ka naman sobrang bagsak yung timbang, halimbawa, bagsak yung BMI ninyo, nasa 17 kayo, nasa 16, prone naman tayo sa mga communicable diseases, ubo, sipon, lagnat, ayaw natin nun.
Oo. Oh. So, kailangan talaga tamang timbang.
Tamang timbang lamang.
Tamang timbang. Simulan, unahin muna natin yung mas marami siguro. Well, actually, hindi eh. Depende, ano. Parehong problema ng mga Pinoy.
Yes.
Maraming, malnourished, ano, or underweight na mga kababayan tayo. Pero isa rin sa malaking problemang kinakaharap natin ay sobrang timbang.
Yes.
Iba yung klase kasi na rin ng lifestyle, yung impluwensya na ng Western countries sa atin.
Yes.
So ano yung pangunahing sanhi? Ano nga ba ang pangunahing sanhi ng sobrang timbang o obesity sa mga Pinoy?
So dalawa yan. No? Lagi ang sinasabi natin na calories in o yung kinakain, and then we have on the other side yung calories out o yung expenditure natin. So kapag ka mas mataas yung kinakain o yung calories in, no?
Okay.
Yung calories in o yung kinakain niyo, pagka mas madami siya na napapasok sa katawan natin kaysa dun sa exercise, dun sa basal metabolic rate natin, dun sa nagagastos natin kumbaga sa loob ng isang araw, Tumataba yung tao o bumibigat yung tao. So kapag ka ganon, yun yung nagiging problema. Pero ganun naman, ang baliktad naman dyan, kapag ka sobra namang onti yung kinakain ninyo and then mas marami kayong calories out, metabolic rate ninyo mataas, mataas din yung physical activity, pwede bumaba yung timbang. So, laging ganun yung una. Pero meron pa yung nasa paligid. Nasa paligid natin yung environment natin. There are also, meron ding mga tinatawag na environment na nagpo-promote ng weight gain. So meron din po tayo, mga kapatid, na sinasabi na mga pagkakataon na ito ay dahil sa nasa paligid natin, we are surrounded by a positive energy ng pagkain. Halimbawa, sa ikaw ay nakatira sa isang lugar na puro fast food, no, maaaring ganoon. Meron din naman mga pagkakataon na mataas yung ating pagkakaroon ng inyong mga sakit, o kaya din naman meron kayong mga hypothyroidism, meron ding hyperthyroidism. So depende sa ating metabolic rate kung bakit po tumataas o bumababa ang ating mga timbang.
Okay. Pagdating dyan, kanina nabanggit mo na yung mga health risks, diabetes, hypertension, lifestyle kind of diseases, even cancer and heart problems. At bumababa din yung edad because din yung klase ng lifestyle ngayon, napakalaking factor, ano? Mga bata, hindi na gumagalaw. Talagang puro gadget na lang ng gadget.
Gadgets na lang. Yes, oo. Nawala na yung mga nagpapatintero sa daan, nawala na yung mga nagtuturumpo, nawala na yung mga nagte-text at saka nagpopog.
Yeah. Correct. Oo.
Wala na eh. Wala na yung jojolen. Dati nung mga bata kami, lumalabas pa.
Inabutan mo ba yon?
Abay, oo naman.
Ay, ako, oo.
<laughs> Naabot na abot ko yan, nagpapatintero, yung mga kapatid ko nagcha-Chinese garter, yung mga ganun na, yung mga pinsan, sipa, yung mga ganyan.
Yung text, oo. Oo. Oo, yes. Sipa. Oo.
Nawala na yung mga ganun eh.
Outdoor activity.
Kadalasan makita natin yung mga bata, naka-iPad, naka-tablet, yan, mga yan ganyan.
Nag-exercise din sila, ha?
Yung daliri.
Daliri.
Yun. Pero <laughs> <laughs> Yun na nga eh.
Ewan ko kung ano na itsura ng mga daliri niyang pagtanda nila.
At saka, kung hindi man sa daliri, yung TV, naka-Google TV, ganyan.
Diba?
Tapos nakikita natin, nakatutok na sila doon eh. So, bukod sa ang problema ay yung katawan na hindi na nauhughog, yung pati mga mata nila, nagkakaroon na rin sila ng mga dry eye syndrome.
Aha.
So, ayaw natin nun.
Aha. Okay. Maliban po dyan, ngayon din, yung klase ng trabaho, like yung mga nasa call centers, 'di ba? Even kami sa media, noon ako, kaya tingin ko din na tumaas ng tumaas din yung timbang ko. Gumagalaw kami mga kapatid, pero din pagpuyatan-puyatan. Ngayon, pagpuyat ka, tendency mo, feeling mo, pakiramdam mo, kay reward ko to sa sarili ko, kakain ako, deserve ko tong kumain, tutal puyat naman.
Yes, kakain ako. Yeah.
Without even realizing and knowing, no, na kapag puyat ka pala, Doc, no, bumabagal yung metabolism mo.
Bukod doon, ay yun nga, tumataas din yung caloric intake mo kasi. So halimbawa, sa hanggang sa gabi, ang nakaya mo na ay around 1,800 calories at sapat lamang yun sa'yo.
Tapos kapag ka ikaw ay kakain pa ulit, no, another 300, another 500 calories, easy yan eh. Halimbawa, yung isang burger, 'di ba? Yung isang spaghetti na ganyan na mabibili mo bigla-bigla sa fast food. Diyan mabilis mapataas yung caloric intake natin eh.
So masasabi natin na ano talaga, isa yan sa kinakaharap na problema ng bansa.
Yes, actually sabi nga sa mga statistics, ayon sa mga pag-aaral, by 2050, almost 50% of the population will be obese.
Oh my.
So ayaw natin nun. And obesity has its risks.
Aha.
So mga kapatid, ito po ay panawagan sa ating lahat. Gumalaw-galaw po tayo habang kayo po ay nakikinig sa amin. No, kung kayo po ay nakaupo, ito po ay hudyat na para kayo ay tumayo.
Galaw-galaw, galaw-galaw.
<laughs> Galaw-galaw.
Tingnan nyo kami ni Doc Dex.
<laughs> Gumagalaw-galaw kami dito.
Imbis na nakaupo kami, ayan, nakatayo para mas madali din na gumalaw-galaw.
Nakatayo.
At saka, alam ko po mahal nyo yung inyong mga anak, pero disiplinahin po natin.
Yes.
Dapat talaga may oras kayong ilalaan.
Screen time.
Oo, yung dapat may oras lang kasi talagang maliban doon sa hindi na sila gumagalaw, nagkakaroon sila ng addiction sa gadgets.
Isa pa yun.
So, 'di ba? Doble problema po 'yan. Hindi lamang overweight ang problema natin. Pumapasok din underweight.
Yes.
Pero bakit nga ba? Yung mga madaling tabain, inggit na inggit sa mga hindi tumataba kahit kumakain. Pero ano ba yung mga dahilan? Bakit may mga taong hirap na madagdagan ng timbang?
Maaaring mataas ang kanilang metabolismo. Mataas yung metabolic rate nila. Maaari din na kasi na merong iba pang mga underlying symptoms or underlying syndromes. Halimbawa, may mga cancer, no? Meron ding mga hyperthyroidism at iba pang mga salik o iba pang mga sakit na maaaring ganoon.
Hyper.
At meron din namang mga tao na yung kinakain nila empty calories, no? So meron niyang calories pero mababa din naman masyado. Or yung iba naman nagkakaroon din sila ng mga eating disorders. Kaya maaring sasabihin ng iba na ang swerte naman ng mga nasa mababang timbang, pero hindi rin po. No?
Aha.
Hindi porke payat ay healthy at hindi porke kayo po ay on the heavier side ay hindi na kayo healthy.
Yes.
So that's why we have to strike the balance kapag sinasabi natin kung ano yung healthy.
Aha.
So hindi lamang po tayo nakatingin sa weighing scale, nakatingin po tayo sa loob kung ano po yung mayroon kayo.
At kung ang overweight, eh, mataas ang risk sa hypertension, diabetes, heart problem, cancer, other lifestyle kind of diseases, ganoon din naman.
Yes, so may risks pa rin.
Ang, oo.
Ang underweight, meron din silang mga risk sa communicable diseases.
Oo, madaling dapuan.
Maaaring halimbawa yung mga tumatanda, no, maaaring silang maging at risk sa pneumonia. Maaari din silang maging at risk sa mga other communicable diseases, no? So even yung ang simpleng UTI po, pwede rin silang at risk doon. So ayaw natin noon kasi kapag ka ang isang tao ay mababa masyado yung timbang at mahirap at hindi nila na-achieve yung ideal body weight, maaari silang magkasakit. At kapag ka nagkasakit sila at sila ay maging immunocompromised, problema at problema yan. Minsan hindi tumatalab yung regular na antibiotiko, kailangan itaas ang itaas. At nakakasira din ito sa kanilang mga sistema. Ayaw natin nun.
Mamaya, alamin natin ano ba ang ideal weight at paano yan kinocompute. Kasi kanina sinabi na dito, <laughs> di ba? Alam niya na eh kung ano yung body mass index, namo-monitor mo yan. Eh tayo, basta ako alam ko nasa borderline ako or medyo lagpas pa ako. And challenge po talaga, no, mga kapatid, na ma-achieve ito. Though ako from 165, I'm now 152. So, konting tumbling pa.
Konti pa. <laughs>
Ayan. Pero hindi rin po. I started, lahat na try ko na yan. Na-try ko nung nauso yung Bangkok pills. Tapos yung iba't ibang klase ng pag-diet, yung 7 days na lemon diet, nasubukan ko din yan. Pero hindi ko siya masustain. So this time, dahil golden girl na nga po, 51 na, sabi ko talagang mas challenging. So I have to do it the healthy way.
More sustainable And the more sustainable way.
A sustainable way. Dahan-dahan lang, dahan-dahan. So I started, I think end of October last year. So now, pag ganun naman siya, pag ganun. So, yan mga kapatid, magtulungan po tayo. Kung pinag-uusapan po natin yung ating mga weight, ang tanong po namin sa inyo, gusto nyo ba magpapayat o magpataba? Bakit? Post nyo po yan sa FB page po ng Sagot Kita with Cheryl Cosim. Diyan po ay pipili tayo ng 5 magkakamit ng gift pack mula po sa MX3. So kanina napag-usapan na natin, kanya-kanya tayong problema. Meron po sa atin, hirap magbawas ng timbang. Meron po sa inyo, hirap magpataas ng timbang. Kung pareho ang hindi ideal ang ating weight, may mga posibleng sakit po yan na makuha tayo or ma-develop. Ano po? Kaya kailangan ideal. So, ang pinaka-perfect na guest natin, si Doc Dex, kasi yan ang kanyang specialization. So, pag sinabi nating healthy weight, Doc Dex, paano ito nako-compute?
Basically, kailangan lamang natin siyang alamin yung ating BMI o yung ating body mass index. So, madali siyang siya i-compute.
Okay.
Pwede kayo kumuha ng mga calculator ninyo.
Okay, ito na yung calculator ko, Doc, ha?
Yan. <laughs> So, i-compute nyo muna yung inyong height in meters squared. Say, for example, kunyari kayo po ay 1.7 meters ang inyong tangkad. So, 1.7 times 1.7. Parang ganon. Tapos, kunin po ninyo ang inyong kilo o ang inyong weight in kilograms. So, i-divide po ninyo yung inyong weight in kilograms over height in meters squared. So, halimbawa, ang inyo pong BMI ay lumabas ay around 18.5 to 24.9. Kayo po ay considered as nasa inyong healthy weight. So, yan po yung inyong healthy weight ayon po sa WHO standards.
Oh.
Pero kung magiging mas strict po tayo, halimbawa po, dahil nga po meron tayo po ay nasa Asian country, hanggang 22.9 daw yung ating 22.9 ang ating healthy weight, no, dito sa Asia.
Okay, Doc. 22.9.
Pero considered din naman po na healthy pa rin hanggang 24.9. Sapagkat ang ating pong papansin po ninyo yung ating BMI, ito po ay tumutukoy lamang sa weight over height.
So yung timbang po natin, ito po kasi ay composed ng maraming bagay. Water o tubig, muscle, yung inyong muscle mass, yung inyong bone at ang inyong fat. No? So hindi po nakakonsider dyan yung inyong percentage ng mga yon. So kaya papansin po ninyo, meron po mga tao na healthy naman pero on the heavier side, pero meron din mga tao na healthy din, not healthy, no, not healthy kapag sila nasa overweight side. So isipin po ninyo, parehang mga sumo wrestler versus inyong WWE wrestler. No, so yung lagi kong example. So yung WWE wrestler o yung pong mga nakikita niyo po niyo sa na nagre-wrestling, no, malalaki po yung katawan nila, mataas masyado yung timbang nila, sila po ay considered obese, no, by BMI, pero mataas po ang kanilang muscle mass. Samantalang yung sumo wrestler, mataas po ang kanilang body fat, no? So yung mataas po yung fat percentage nila. So alin yung mas gusto niyo sa dalawa, no? Not to say wrong ba naman dun sa mga sports na ito. Pero kasi kung titingnan natin, kapag ka po kasi nasa tiyan, no, yung inyong obesity, no, malaki yung tiyan, no, mas prone po kasi ito sa inyong heart disease. So ayaw natin noon. Kaya tinitingnan din natin yung body fat percentage. Kasi hindi porke naman kayo ay pasok sa inyong BMI, no, pero ang inyo naman pong body fat percentage ay mataas, ay wala rin kwenta, no? Kasi maaari din po na mas prone pa rin kayo sa pagkakaroon po ng mga heart diseases, mga or sakit sa puso, hypertension and the like. So ayaw po natin noon.
Paano malalaman yung body fat percentage?
Yan. So meron po tayong mga tools na ginagamit.
Talagang tools ang kailangan.
Yes, may mga tools.
Meron ngayon yung makikita yung parang pinapatayo kayo tapos tatayo.
Yes, oo.
Yun, doon nakikita.
Yun. Yung mga Tanita, no? O kaya din naman meron din po tayong mga weighing scale na makikita niyo sa mga orange apps ninyo. Makakabili na kayo niyan. No, yung may mga body fat percentage, no? So tatayuan niyo lang 'yon, tapos meron diyan parang metal pads, either hahawakan po ninyo o kayo po ay tatapakan niyo 'yon. Makikita niyo na po ang inyong body fat percentage. Meron din naman iba nasa gym, no? Yung mga nagge-gym, makita niyo meron din ganun. At meron ding app, no, na pwede kayong makita po, pwede niyo po makita yan yung pong inyong tinatawag na Me 360 app. So yun, app lang siya. Magde-dress down lang po kayo, kuha po kayo ng isang kasama sa bahay na pwede pong mag-ikot ng camera sa inyo. Makita niyo na doon yung body fat percentage niyo. Yun, so po pwede yun.
Okay. So, tignan natin yan mga kapatid. Hindi lang pala pwede yan sa, ba, ano yun, yung body mass.
Yes, so hindi lang siya basta sa body mass index, kinakailangan din natin tingnan ng inyong body fat percentage.
Body mass index. Pero again, yung computation niya, kagaya niyan, 168 centimeters ba, Doc?
Centimeters po. So 1.68 yan, meters.
168, 8 centimeters.
168. Yes. So magiging 1.68 meters times 1.68.
Okay, wait, wait, wait. 1.68 times 1.
Times 1.68.
Okay.
So, and then remember the number. Ano po lumabas? 2.82.
2.8, 20, oo.
So, divide the kilograms or yung ilang kilo kayo ngayon.
Ay, 152
Kung 150 kayo, kung kayo po ay 152 kilograms, ay 152 pounds divided by 2.2.
pounds.
So that's 69 divided by 2.82.
Okay.
Yan.
Ah, 69, 2.82.
69 divided by 2.82. Yan, para makuha natin.
Ano ang healthy?
Ang healthy is 18.5 to 24.9.
24.5.
Ayun. So, nasa healthy range pa rin tayo.
<laughs> Umabot ako, umabot ako.
Umabot, yan.
Pero umabot ako sa 26, 27 eh.
Umabot tayo. Na BMI.
Oo, na BMI. So ngayon, hi.
Yun. Yan.
Hi.
So, congratulations.
Pero again, okay, BMI pa lang yan.
Yan.
Pero maganda yung body fat percentage nga.
Yan, BMI pa lang. Yes. Kasi doon nakasalalay kung sobrang at risk ba tayo sa heart disease, sa hypertension, sa diabetes, and down the line.
May mga trending diets ngayon, tulad po ng keto.
Yeah.
Yan ang hindi ko tinry din. Kasi nung mga ano, may hypertension ako eh. I have maintenance. Na I'm so happy and proud na dahil na rin sa nagkusa na ako mag-lifestyle change at magpababa.
Nawala na yung maintenance.
Oo.
Okay.
Okay na ang aking, and sabi nga rin ng doktor ko, kasi may time na bumababa na yung ano ko, yung blood pressure ko. Sabi niya, "Wait, stop mo muna, and then you check, you monitor for like couple of weeks, random, yung every now and then, kukunin mo three times a day pa rin yung BP mo, tignan mo."
Monitor.
And ngayon, wala na akong maintenance.
Hindi na. Yes.
Praise God. Dahil din nakatulong doon sa tamang timbang.
Tamang timbang, yeah.
Okay, pero keto, ayan, intermittent, lalo ang IF, 'di ba?
IF.
Would you recommend these?
Well, I recommend the ketogenic diet sa mga taong kinakailangan yan. Lalo sa mga taong epileptic. Kasi yun talaga yung indication nito ng ketogenic diet. Pero kung gusto lamang magpapayat, hindi. Sapagkat mayroon po tayong dirty keto, meron din po tayong clean keto. Ito kasi isang trend, no, na mabilis nga siyang papayat, pero sometimes hindi sustainable sa mga tao. Ang pinaka-problema po natin ay yung sustainability. So lagi natin sinasabi, kung hindi sustainable ang isang bagay, mahirap siyang gawin, maaari po kayong mag-rebound. That's why, hindi naman sa pagsasabi ng mali, ang sinasabi lamang po natin dito ay may mga tao na nagkakaroon ng epekto at may mga tao na hindi nagkakaroon ng epekto. Minsan kung may epekto man na bumababa ang timbang nila, nagkakaroon din ng ibang problema. Tumataas ang kolesterol, tumataas ang uric acid, tumataas ang creatinine, mga bagay na hindi po natin gusto. Sapagkat kapag ka po ang isang bagay ay masyadong tumataas o ang isang level sa inyong lab results ay tumataas, ibig sabihin there's something wrong. It is your body telling you na, hey, what you're doing might not be good for me. So kaya tinitingnan po natin, kaya po may normal levels. Ito po ay inaral. So hindi porke sasabihin na, oy, nagki-keto ako, okay lang na tumataas ang cholesterol ko. Hindi po. No? Kasi kung kayo po ay may tinatry na panibagong diet at tumataas ang levels nyo, ibig sabihin there is something wrong. And we don't want that.
So, depende po. It's not for everyone. Kaya dapat you should consult an expert, like a doctor, para alam nila Para mare-recommend kagaya si Doc Dex.
Mm.
Siyempre tatanungin ni Doc Dex, hypertension, may hypertension ba kayo, may diabetes?
Mm.
Hahanapin yung tamang diet na para po doon sa taong yon, ano, Doc?
Mhm. Yes, at saka kino-compute 'yan.
Oo.
Halimbawa, gaano karaming rice ang pupuwede sa'yo. Sa pagka sinabi nating rice, hindi lang naman siya kanin eh.
Oo.
Kasakasama din dyan yung tinapay, kasakasama din dyan yung noodles, kasakasama din yung iba pa, yung root crops, kasakasama din dyan doon sa group na yon.
Oo.
Gaano karaming karne ang pwede?
Oo.
Pag sinabi natin karne, hindi lang po siya karneng baboy, karneng baka. May manok, may isda, at kasakasama din po dyan yung nuts, yung seeds, yung legumes, yung inyong mga soy products.
Oo. Oo. Aha.
So marami.
Aha.
So kaya ang ginagawa po namin, kami po ay kinocompute namin kung ano yung tamang para sa inyo at yun po ay ituturo namin sa inyo paano kayo kakain. Hanggang sa pagluluto nga, tinuturo pa namin.
Diba? Oo.
<laughs> May ganon.
Ayan. So, kagaya nga ito, sabi ni, ayan, nanonood, hi, Direk Avel, hi, Mai.
Mm.
Ayan, sabi niya, malaking factor na may plan dapat ang government also to educate a healthy eating habit.
Mhm. Yes.
Start with children, with kids.
Mhm.
Sa school pa lang, dapat natuturo mabuti ang proper nutrition, balanced food intake.
Yes.
Magiging future parents din sila. Kaya, yun din mai-impart nila sa mga kids nila in the future.
Mhm. Yes, tama yun.
Ayan. Tanggalin at ibawal ang unhealthy meals, snacks sa school.
Mhm.
Support local produce din.
Mhm.
May mga eskwelahan na gano'n eh, 'di ba?
Isa pa yan. <chuckles> Mm, mm, mm.
Pero hindi lahat.
Hindi lahat.
I'm not sure sa public schools natin, pero dapat dun simulan, 'di ba?
Mhm. Mm. At saka sa amin yan dati sa ano sa school namin, napapansin na yung mga snacks na binibigay, okay pa nung panahon namin eh. May tinapay, no, may protina din nakasakasama.
Oo.
Pero natigil 'yon. I don't know, natigil siya bigla noong parang grade 3 yata ako. Biglang natigil 'yun eh. Nawala na 'yun. Grade 1, grade 2 nakatanggap ako pero grade 3 wala na.
Oh. Tsaka yung mga ano, naalala ko noon sa probinsya, paglabas namin, ay, nandun na lahat, cotton candy, fishball, sa malamig, lahat.
Mm. Mm. Yes. Mm. Lahat yung tusok-tusok nandun na din.
Dapat, oo, ipalayo sa perimeters ng school, ano.
Mm. Yes, ng school.
Well, kailangan talaga may ano eh, may,
Mhm. At saka yung gardening, alam niyo nawala, parang nawala na rin ako nababalita na sa mga schools na may gano'n.
oo, oo,
Dati nagsisibak pa kami ng ano, nagsisibak pa kami ng mga yung plot, no?
oo.
May ano, may gano'n pa kaming activity eh.
Tapos kaming mga babae yung magtatanim.
Mm. Ay kami rin nagtatanim.
Yung mga lalaki. Pero ganun naalala ko eh.
Oo. Yeah.
Pero ngayon syempre babae, lalaki.
Mm, mm.
Pero noon kasi talagang may ganon.
May gano'n nga, yeah. Oo. Mm.
Yung medyo mas madumi na trabaho o project sa mga lalaki.
Mm, mm. Mhm.
Tapos yung mga babae tagatanim.
Mm.
May mga ganon.
Mm, gano'n nga. Tapos kami taking turns kami sa pagdidilig.
Yung paglilinis.
Mm.
Paglilinis ng classroom.
Mm.
Row 1, pang Lunes.
<chuckles> Yes, cleaners kayo ngayon.
Row 2, pang, oo, kayong cleaners.
<laughs> Yeah.
Magbubunot ang mga lalaki, tagawalis sa mga babae.
Mm. Mm. Mm.
Pero ako inabutan ko na nagbubunot ako eh.
Mm. Ako inabutan ko, nagbubunot ako, nagpapawi ng pisara, nagpapagpag ng eraser sa chalk dust.
Oo. Oo.
Yan, at saka yun nga, yung pagtatanim.
Nangyayari pa ba 'to ngayon sa inyo, sa mga eskuwelahan?
<laughs> Hindi natin alam. Pero kasi yung ano, yung isa kong parang pamangkin ay parang hindi ko nababalitang gano'n.
Oo, hindi, walang gano'n ano?
Parang walang gano'n eh. Tapos yun nga, nababalita ko nga na yung isa kong parang pamangkin niya ay parang pamangkin kasi anak ng yaya ko.
Oo.
Ay hindi, parang walang nangyaring gano'n. Tapos sabi nga parang tinatamad nga daw yung mga bata na mag-exercise. So parang bagay na kinakailangan nating ibalik. Kasi noon sa amin, mandatory na dapat mag-exercise ka, yung PE ninyo, ganyan.
Oo. Oo.
Kailangan ibalik yata talaga natin yun.
Yes, galaw-galaw, galaw-galaw, sabi nga.
Sabi nga natin ay kumain ng tama para buhay ay humaba, gumalaw-galaw para hindi agad pumanaw.
Ayun, ayun.
<laughs>
'Di ba? So eto, okey, kapag puntahan natin, Doc, simulan natin doon sa mga overweight. Ano yung effective way? How do you start? Kasi laging bukang bibig lang eh, magpapapayat na ako, magpapapayat na ako. Sasabihin din nila, ay wala akong ano, hindi ko afford naman pumunta sa doktor para dyan or mag-gym or ano.
Yes.
Pero kaya eh, di ba?
Kaya, kaya.
Kaya yan sa bahay. Kaya ng...
Alam nyo, wala ngang gastos to eh.
Oo.
No? So una, alamin nyo kung ano mga kinakain ninyo. No? Sulat nyo po sa isang papel, lahat ng kakainin nyo magmula ngayong araw na ito. Magmula ngayong oras na ito. No? Ngayon, 4:44 p.m. No? Kakaunti na lamang po ang ating oras. 4:44 p.m., ano kinain mo? Hanggang bukas, hanggang sa isang linggo. And then, take note nyo po yon, lahat ng kinain nyo na yon. Wala mo na magda-diet ng gagawin nyo. So, normal, normal.
Basta yung normal.
Yung normal nyo.
Oo, oo. Walang effort.
Yes, walang effort. And then next week, no? Next week, but tingnan natin yan. Yun pong mga sinulat ninyo na liquid calories, yung mga na juices, gatas, milk tea, sodas, lahat ng may kulay na ininom, tanggalin po nyo sa diet nyo.
Soda.
This is the first step.
Una muna yon.
Una yon, tanggalin nyo yon. Para nang sa ganon, ang iinumin lamang po ninyo, tubig. Yan, lahat po ng may kulay, tanggal. Ang meron lamang po dapat sa inyo, tubig. Yan lang inumin nyo.
Kape pwede.
Ganun lang. Kape, pwede naman ang kape, no?
<chuckles>
Pwede naman ang kape pero more of decaf, no?
Aha.
Pero wag niyong lalagyan ng asukal.
Oo.
Yon. Yon. So again, no, ang iinumin lamang tubig.
Sabi niyo walang asukal. Punta lang ako, Doc. Yung mga sweetener, stevia, is that okay?
Yung mga sweeteners, yeah. That's okay provided na hindi po kayo dadamihan, hindi niyo dadamihan na dadamihan yon.
Okay. <chuckles>
Dahil meron pong pag-aaral na sinabi na yun pong mga sweeteners ay nakaka-induce ng cravings. Eh ang gusto nga po, ganun din eh.
Sabi nila, yung stevia, ganun din. Diba, dalawa yan eh. Sabi nila, ay, mas gusto ko yung stevia kasi healthy daw, galing sa plant.
Yeah, health, galing sa plant.
Oo.
Pero kasi ganun pa man, it's still processed, nakaka-crave pa din eh.
Nakaka-crave.
Sometimes meron pa rin cravings and when you give into that cravings, doon tayo nagkakaroon ng problema.
Ah. Oo.
That's why tubig ang inumin, tubig at tubig at tubig lamang.
Tubig.
Tanggalin yon. So malaki na po ang maiaambag noon sa inyong pagpapababa ng timbang.
Mhm. Totoo, totoo.
Kasi tinanggal nyo na po yung liquid <laughs> calories eh.
I agree, I agree.
Yeah.
Ako, I stopped taking sodas.
Yeah, sodas. Oo.
And hindi ko hinahanap. Hindi ko hinahanap.
Ganun nga. At saka ito po, no, sa isang tip yata, ewan ko kung gagana po ito sa inyo.
Pero kasi nung ako po ay bata, binigyan ako ng aking ina ng soft drinks, eh medyo mataas yung fizz.
Okay.
Nasaktan po ako magmula nung hindi ako uminom ng soft drinks. <laughs> So parang ganon, parang naging traumatizing sa akin yon. So hindi, never ako uminom ng soft drinks magmula nung ako ay parang 4 years old hanggang sa ngayon hindi ako nakatikim ng soft drinks. So lahat ng soft drinks, lahat ng sodas, lahat po ng may kulay, tanggalin, Tubig lang.
Tanggalin. Tubig.
So yun yung ipalit po ninyo doon sa lahat ng drinks na nandoon sa listahan ninyo. Pangalawa, on your second week, ituloy niyo po yung ganon na tubig lamang iinumin. And on your second week, healthy snacking. Doon po sa mga snacks ninyo, tingnan po ninyo yung mga yan. Kung ang mga snacks ninyo ay puno po ng mga chips, palitan po natin. Kasi po yung mga chips na yan, no, medyo <laughs> mataas sila sa calories. Tingnan niyo po yung nasa likod ng inyong mga food labels. No, mataas po masyado sa calories yan. Usually, one serving would give you around 135 to 235, minsan 300 calories pa.
Basahin natin mabuti ha. Kasi pag nakita mo yung 135, iniisip ka agad, ay, isang bag.
Yes. Oo.
135. Hindi. Yung Oo.
Tapos nakalagay, yun yung per serving.
Hindi hindi pinapansin yung per serving.
Tapos nakalagay doon sa ano,
<chuckles>
Tapos nakalagay doon, gaano karaming servings yung laman ng isang bag.
Hindi na pinapansin.
Sometimes, hindi pinapansin, tatlo, apat.
Tatlo, apat, diba?
No? So, you multiply that by 4, by 3, kung ilan man yung nakalagay doon na number of serving, yan na.
Wala na, nakakota ka na.
Kota ka na, di ba?
<laughs> Okay, chips.
So, yun. So, tanggalin nyo yun. Palitan po natin ng ibang po pwedeng snacks. Like, for example, no, kung singkamas, ganyan, o kaya carrots.
Singkamas. Suha.
Yan, mga ganyan.
Ayan,
Kasi mababa sila sa calories, mataas sa fiber. So, with that, yan, green apples, cucumbers, yung mga ganyan.
Green apple. Ayun, yes.
So, madali silang makabusog.
Yung cucumber ba pwedeng lagyan ng konting ano, 'di ba binababad yan sa suka na may konting patis na may konting asukal.
Yun. Dun sa ganon, alam niyo dun sa ganon, yung pamamaraan na ganon, kahit magdagdag kayo ng konting pampalasa, kahit mayonnaise ilagay mo dyan eh, mas malaking maliit kaysa sa dun sa inyong snacks.
Ah.
So, may lasa pa rin yung kinakain ninyo, healthy pa yung kinakain ninyo, meron pa kayong vitamins and minerals, meron pa kayong fiber na mas makakabusog po sa inyo.
Oo.
Yun lamang muna yung gawin ninyo.
Ayun.
And then after that, saka na kayo magpakonsulta kung ano yung mismong diet na dapat po para sa inyo.
O, 'di ba? Yun muna, lahat ng may kulay na inumin, tanggalin.
Tanggal.
Tignan nyo, bababa at bababa ang weight po ninyo.
Totoo yan. <laughs>
Tapos lahat ng snacks, palitan ng healthy snacks. Yun muna. At least, di ba, walang pressure.
Yun muna. Walang pressure.
Minsan kasi the pressure mismo eh. Yun, kaya hindi nagwo-work eh.
Yeah.
Di ba? Ang tendency mo, bibiglain mo yung sarili mo, wala.
At <laughs> yung cravings.
Grabe yung ano mo, yung craving.
At ang masakit ito, when you give into that cravings, yung weight mo na na-lose mo, mas mataas pa yung itinimbang mo.
Oo. Correct. O tukso, layuan mo ako.
No? So yung ayaw natin. <laughs> Totoo yan.
Okay.
<laughs>
Yun naman kailangang magpataas ng timbang.
O yun naman kailangan magpataas ng timbang.
Paano?
O dito naman babalik na rin naman po natin. No? So ngayon, gagawa po tayo ng paraan na mapataas po ang inyong mga caloric intake. Halimbawa, kayo po ay kumakain sa umaga ng viand, sabi natin ulam, kunwari tapa, no? Tapos may itlog kayo, tapos meron po kayong kanin. Yung kanin nyo white rice, gawin po natin siyang fried rice. Tapos doble natin ng onte. Pero same, again, same effort ng pagkain ninyo. And then sa inyo po halimbawa snacks, mag-sandwich po kayo. Yung sandwich ninyo, gawin po natin na toast para lagyan mo ng konting butter, konting butter yung bawat tinapay. Tapos yun po yung pagsama-sama nyo, lagyan nyo ng halimbawa ng chicken sandwich.
Oo.
So tataas yung caloric intake po ninyo doon.
Oo, konti-konti. So yun, mga kapatid.
Paunti-unti, doble-doble, and then unti-unti po tataas po yung timbang nyo.